Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig. Mangolekta ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon. Ayan po, para malaman natin talaga kung magkano ng kanilang mga presyo. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung sa kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pipin-, pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Meron naman tayong pag-usapang barya. Ito po ay barya po ni Elpidio Quirino. Ayan. Year eighteen ninety and then nineteen ninety. Ayan. S-, ayan. President Seal of the P-, ayan, President Seal of the President of the Philippines pala yan. Ayan. Ayan, tingnan natin para malaman natin ang kanyang presyo. Bago yan ay kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type circulating commemorative coins. Commemorative coins pala ito. Kaya ito po ay year eighteen ninety and then nineteen ninety. Value nito two pesos po, Elpidio Quirino. Currency piso. nineteen sixty-seven up to date po. Composition po niyan ay copper nickel. May bigat lamang iyang twelve grams. May haba pong thirty-one millimeter. May kapal po naman two millimeter. Hugis po nito ay diagonal, ten-sided. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N dash four five one seven. Reference number K M dash two five three. Ayan, kanya nasa likod po, ito po ay Sale of the President of the Philippines. Ito po ay ika one hundred taong kaarawan ni Elpidio Quirino. Ito pong year nineteen ninety, ayan, kung tawagin po yan ay issue in the in nineteen ninety-one. Ayan. Wala po itong percent. Ayan. Pero mayroon, wala po siyang percent. Pero ilang piraso pong ginawa sa baryang hawak natin, ito po ay ten million. Ayan, ten million po ang ginawa dito sa barya na ito. May price na po ito doon sa ating numista. Yung kanyang very fine ninety-three, extra fine ninety-three, almost uncirculated ninety-three. Dako naman tayo sa kanyang presyo, mga presyo po niya. Doon sa ating e b dot com, nakita ko tayo nagbebenta doon ng rare coins daw ito. Nagkakahalaga po ng twenty-eight dollars na. Meron na rin tayo nakita doon na nine point nine nine dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakita ko tayo nagbebenta doon ng five hundred seventy-five pesos. Meron na rin tayo nakita doon na ninety-nine pesos. Nasundan po ito ng seventy-five pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay sixty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.